Ayaw mo ng kape?
Ayoko, ang init-init magkakape ka.
Mine. Mine. Sarap ba yung kape?
Ha?
Sarap ba yung kape?
Hindi ko pa natitikman, eh.
Hindi mo pa natitikman?
Wala ko sa mood magkape, ano, main
Hala, dalawa pa naman yung tinimpla ko.
Ang init-init magkakape ako.
<chuckles>
Ayoko nun, timplahan mo ako ng gatas.
Ayaw mo ng kape?
Ayoko, ang init-init magkakape ka.
<chuckles>
Okey na ako dito sa tinapay.
Hala, sayang naman yung tinimpla kong kape.
Hmm, ayoko ng kape.
Hindi nga masarap?
Hindi ko pa nga natitikman, ano ba yung alam hmm.
<chuckles>
Init na init na nga ako magkakape pa ako.
<laughs>
Init.
Grabe naman, akala ko naman tig-isa tayo sa kape, ayaw mo pala.
Sa'yo na lang 'yan, ubusin mo na lang.
Hmm, pero hindi mo pa talaga natikman?
Hindi pa nga.
<chuckles>
Tinapay lang ako.
Ay gano'n, sayang naman yung kape.
Hmm. Hmm. Hmm, benta mo diyan mga ano, katabi natin.
Ibigay ko na lang.
Benta mo sayang mahal 'to, brewed coffee 'to, eh. <laughs> Ito, ah. Akin 'to, ah.
Uy, para kanino ka bumabangon?
Dito. <chuckles>
<chuckles> Sarap yarn.
Para sa mga bills.
Yeah.
<chuckles> Hmm.
<chuckles> Sana all. <chuckles> Nakapatong pa yung paa. Tapos ako yung upuan ko yung ano lang, ito lang oh. Hmm.
<laughs>
Sana all may patungan pa ng paa.
Siyempre anak mo ko, eh, dapat baby ako. Mommy, timpla mo ko didi mamaya.
<chuckles> Sana all.